Good morning, everyone. So for today's video, ngayong araw nga pala ay naglilinis tayo dito sa Hinaguan Nature Park. Ayan yung makina natin. So dyan lang po tayo. Ayan. Hanggang dyan lang po kasi pahinga muna. Tapos dyan sa mga sulok-sulukan. Tapos doon sa harap ng kantin, harap ng bahay, hindi pa rin natapos. Yan na lang yung natira. Dito, tapos na. Dito, hindi ko po siya inano, guys. Hindi ko po siya diniin masyado sa lupa kasi ititrim lang po natin yan para mas maganda tignan, para green at nature tignan yung Hinaguan Nature Park natin. Ayan, at yung iba, ayan, kawawa na yung mga ano, yung pasong, patay na, guys. Taya na. Ayan, oh. So papalitan naman yan ulit ng bago. So haharbisin yan. Tapos kukunin yung mga buto niya dito sa ilalim. Ayan yung mga buto niya kulay itim. Tanggalin na yan, marami oh. Ayan, tatanggalin po yan, guys. Tapos ilalatag nyo lang dyan sa lupa. Tutubo na siya niya ng kusa. At dito, tapos na rin dito, maggumawer. Yun yung gasolina natin. At dito, pinalagyan natin ng straw. Ayan, nilagyan para hindi madaanan ng mga bisita kasi may mga bagong tanim dito, guys. Ayan, merong pine tree dyan, African talisay. Tapos, yung ganito, naglatag si Brenda dyan. Hindi pa tumubo kasi kakalatag lang niya. Ayan, para hindi madisturbo at madaanan at maapakan yung mga pananim dito. So nilagyan natin ng straw. Ayan, lubid. At lalagyan natin yan ng cellophane para makita ng mga customer natin. Para makita paggabi. Maliwanag naman siya paggabi, pero yung iba kasi may mga lasing na. At dyan, nilagyan na nila ng poste. Ayan, para ma... Boss Ed!
Hello.
Maayong buntag. Yan si Kuya Loloy. Inumpisa niya niyang lagyan. Yung iba kasi dito dumadaan. Tapos pag natanggal yan, yung mga kawayan na yan, maapakan yung pine tree. So lalagyan na lang natin ng lubid. Hindi naman siya nakaabala sa ano, guys, sa mga ibang customer kasi dyan lang naman sila dadaan sa may gilid. Yan si Lingling, siya yung tagapaglagay ng poste. Yung gagawing poste para sa lubid. Hanggang dyan lang po yung lubid natin at bumibili pa tayo.
So yun lang lamang lamang guys. Ayan, medyo malinis na siya at para mas maganda siyang tignan ngayong Saturday kasi babalik yung Danao Tribes ngayong Saturday. May live band tayo dito. Sa gustong magpa-book, book na kayo. Ay, hindi na pala. Fully book na pala ngayong Saturday guys. Merong live band ngayong Saturday. Ayan, pinuikutan namin ng lubid para hindi na maapakan at madisturbo yung mga pananim. Doon banda, dyan sa may tapat ng CR. Yan, lalagyan din po yan. Circle. Ba? So mamaya, wawalisin na namin tong ginagrass cutter ko. Papakita ko sa inyo mamaya yung pag grass cutter ko guys. Doon sa harap ng bahay. Kasi yun na lang yung natira kasi tapos na po dito. <clears throat> Ayan o. Huwag kayo mag-alala kung pupunta kayo dito sa Saturday guys, kasi meron naman po tayong mga banig na pwede nyo upuan dyan. Doon sa gitna kasi doon banda yung laiban. So pwede kayo magbanig dyan, kayo maggrupo, pwede kayo magbanig. May mga lamisa din. Yung walang ano, walang tent. Pero pag gusto niyo talagang mag-overnight dito, magdala kayo talaga ng sarili nyong tent kasi yung e-house natin fully booked na po ngayong Saturday.
Merkulis pa lang, fully booked na.
Oo, Miyerkules pa lang daw. Fully booked na. So sa next week, magpabook kayo ng maaga para hindi kayo maubusan ng e-house sa gustong mag-overnight dito kasi sa next Saturday, iba na naman yung banda yung kukunin. Sheesh! Ayan, malinis na po siyang tingnan guys. Mamaya, grass cutter na tayo. Let's go! At dito ay inumpisa na natin linisin ang harap ng bahay. So ayan, kakamawir lang natin dyan kasi tapos na tayo doon sa banda sa basketballan. At dito na rin tayo sa harap ng bahay. Para hindi kayo maumay tingnan yung video natin, ipapas forward lang natin. Kaya time lapse, pasok!
At dito banda ay malapit na nga natin matapos linisin yung harap ng bahay. Kaya mga viewers, maraming maraming salamat sa panonood ng video na to. Hanggang sa muli. So, mga viewers, hanggang sa muli. Hanggang sa susunod natin pagkikita. Paalam!